So, ayun guys, quick update lang muna tayo kay Maymay Entrata, no? So, ayun nga, alam naman natin na kakatapos lang yung kanilang ASAP Natin To in Milan. And alam nyo ba na sa lahat sa kanila na nagsuot ano nung mga damit ni Cinco na kanilang ginamit doon sa fashion show sa Milan, sa ASAP in Milan, is si Maymay lang yung artista na naghiyawan yung mga fans, no, siya na yung rumampa at or lumabas. So, ayun, and siya lang yung tinawag ni Sir Martin Nievera. So, ayun, alam talaga natin ano na si Maymay ay talagang trip din niya talaga yung pagiging isang model, ano. So, sana meron pa siyang model na tuloy. So, ayun, mga idol, ang inyong quick update.